Okay, what is up guys? Nakuha na natin yung ating uh, plaka. Ayan, color red pala siya ano, dito sa ayan, sa Mitsukoshi Baguio branch. Ayan, so nakuha na natin. Ayan, lalagyan natin siya dito sa likod. Yung plate number parehas lang siya dun sa temporary na license natin. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Mitsukoshi. Ayan, merong ano, may mga phase out na pala. Ayan. So, keeway, ito yung mga benta nila for keeway. Ayan, so hindi naman siya nakalagay na phase out kasi <laughs> meron dito phase out. I hope matagal pa to bago ma-phase out. Ito yung mga ano, bagong units nila. And so ang mangyayari is uh, kukunin natin yung plate number natin. Finally, after two years. Ayan, lagay natin doon. Uh, ayan, kabit natin mamaya. Okay, so after two years, <laughs> nakuha na natin yung uh, plate number. So, lagay natin. Okay, so yung sa pagkuha natin ng plaka, so wala naman tayong kailangang ibigay na ibang documents. So punta lang tayo doon, and then kapag available na, pwede nyo nang makuha. So sa akin, uh, April twenty-two, two thousand twenty-two yung, yung pag-purchase natin to. So inabot tayo ng eksaktong <laughs> two years. two years, April na ngayon, two thousand twenty-four. So sa mga two thousand twenty-two dyan na kumuha ng kanilang mga motor, i-check nyo yung inyong uh, plaka, baka available na. Ayan. So finally, may lalagyan natin. Mas malaki siya, no, kung mapapansin nyo. And then, ayan, yung bolt. Titignan ko yung bolt eh. Eksakto siya, no, dun sa, sa butas. Ayan. So lagyan na natin finally. Tagal din natin inantay, no. Itong plaka natin, ilang beses na siyang nayupi. Mostly binubunggo ako ng mga kamote. <laughs> Pinaka-worst yung na nahulugan tayo ng uh, ito, nahulugan itong plaka ng motor. Ayun, natumba kasi nagpark sila sa slope. Ayun, hindi nila alam i hindi nila linagay sa sa number one. So ayun, na yupi yung ating plaka. Ayun. So tago na lang muna natin to. Okay, so check natin yung butas. Mukhang eksakto naman siya dun, oh. Ayan. So hindi na natin kailangan mag-drill ulit. Okay. Kabit na natin. Kamayin muna natin. <laughs> Okay, so ayan, nailagay na natin yung ating uh, plate number, color red. Of course, uh, <laughs> guys, don't forget <laughs> like and subscribe sa aking YouTube channel. Malapit na nating ma-reach yung one thousand subscribers this year. So ayan na yung motor natin. Okay na. So nasabi sa akin kanina nung staff dun sa Mitsukoshi na yung plate number natin wala siyang kasamang R F I D. So yung mga bagong plate number kasi, uh, kasama na doon yung, yung R F I D. So ito kailangan pa nating lagyan, but at least that's to follow. Yan. Finally, two years.